Didi nga ni mga padi, may papanaon kita na sulay bagyo. Ipapaimod ko nga ni didi sa iyo na matibayon ako magpana. Ay lintigay kay wara katama mga padi. Yon! Good morning mga padi, good morning mga madi. Panibagong araw, panibagong lawod na naman kita. Niyan mga padi, mabuso kita niyan sa isuruda. Underwater kita niyan mga padi. Upudi ako niyo mga padi, mga madi, kay mabuso na naman kita sa irarom san tubi, san dagat. Underwater na naman kita. Mahanap na naman kita sa irarom sin kung ano ang pwede isuda. Siyempre, ang gagamiton ta naman mga padi ng mga sirip na, ang mga <laughs> ang gagamiton ta naman mga padi, oh, ang gagamiton ta na sirip, mga ini ho. Ang paborito ta. Yan. Hugasan ta muna. Yan, magamit kita mga padi sa siki, sin pangampay. Main ngaranan din sa mga sa bulan Sorsogon mga padi na pangampay. Oh, para diri kita halhalon pagbuso. Yan. <laughs> Yan, oh. <laughs> Yan, let's go mga padi. Yun, uropod naman kita mga padi, mga madi, para riparohon ang kagayunan sa irom san dagat. Siyempre, buro voice over naman kita mga padi. Mahanap kita niyan mga padi sin isuruda, kay mapagalong bagwara isuruda. Yan, malinawon ng dagat mga padi. Yadi nga ni, nakabagat kita di sin sulay bagyo. Yun mga padi ho, intutukdo ko ang sulay bagyo. Masiramon ini pang suda mga padi, kaya tulos nato na kinuha ang pana. May dara kita na pana mga padi, kay dati man na parapana kita sa Pier uno, matibayon na kumamana sa ito mga padi. Kaya niyan, papanaon tayo ni mga padi, mudo niyo ho. Kay hininglit ko na, pasiguro ang pakahinglit ha. Ini na sulay bagyo, yari lang sa luwas ang bubo trap. Bubo trap ini sa padihon ta. Pak! Badaw kay wara katama kapis mga padi, palibasa wara nagtasim practice. Bangan sa tumatibayon ako magpana maski gabi. Yan, balik gihapon kita sa irarom mga padi. Hanap gihapon kita si panahon niya. Tusulay bagyo mga padi ho. Nagkukulor ingo, di nariparo sin mayad. Pak! Ito mga padi, tinama, ay tinama magyapon mga padi. Diyo pa magkapis. Yan, siyempre mga padi, nakariparo gihapon kita sin sulay bagyo. Kaya kinasa taghihapon ang pana. Ito hininglit ko mga padi. Riparohan niyo pa siguro ini pakahinglit ko mga padi. Yato, pak! Minsan mga padi, kuha gihapon. Ah, sigurado na ang pangsuda ta si mga padi. Masiramo ni adobo na sulay bagyo mga padi.
Oh, baka suda na kita mga padi.
Yan, siyempre, balik naman kita sa iraro mga padi. Hanap, hanap na naman kita sin pangsuda. Di nga ni mga padi, may sulay bagyo pa dito sa unahan. Ini mga padi ho, may kasago, may isog ini na pagkakasag mga padi. Mao ini ang ngaranan ni di sa bulan Sorsogon mga padi na kalintugas, bungkang or kalintugas. Yan, yan di mga padi ho, naglubog, hinahupol ko na. Ah, makabangot ka na. Di di naman nga ni mga padi ho, may lubi. Tama-tama, makalunop na ini. May lubi, yan di di sa kataning may kasag. Yan mga padi ho, luway-luway nato na hinikap ang kasag mga padi, kay kung maukubang kita. Yan, yan di nang lubog mga padi, nakalublob. Pag nakalublob mga padi, daniso lang. Kay madalion hupulon, diri ta na kaipuhan ipiton. Yan, sigurado na ang pangbangot na mga padi, ang pangsuda. Yan, di di naman mga padi, may katipay di di ho, hinikap ta naman. Yan, luway-luway tan hinikap. Yun nga ni mga padi ho, intutukdo ko na nagluluwasan mata na, na, na sanhiwa sang uh, bungkang or kalintugas. Kaya luway-luway nato na hinikap pa siguro. Yan, badaw, gaday sini mga padi. Tama-tama na nanggad ini pangsuda mga padi, makabangot na sa gulay.
Ah, May pangbangot na kita mga padi.
Yun, hanggang didi na lang ang sako video mga padi, mga madi, ay lang niyo pagkalimuti mag-follow, like, and share.
Tuha!
Salamat!